Patuloy ang pagsuporta sa sektor ng agrikultura, namahagi ang pamahalaang lungsod ng Cabanatuan ng labing dalawang unit ng water pump at engine sets na nagkakahalaga ng humigit kumulang isang milyong piso sa apat na samahan ng mga magsasaka sa lungsod. Katuwang ang third Legislative District ng Nueva Ecija sa pangunguna nina dating Congresswoman Ria V. Vergara at Congressman Julio Cesar V. Vergara. Pinagkalooban ng nasabing mga kagamitan ang Sumacab Norte Farmers Association, Bagong Buhay Farmers Association, Lucky Farmers Association at Macatbong Rice, Vegetables and Calamansi Farmers Association. Ang mga kagamitang ito ay mula sa Department of Agriculture Regional Field Office three sa ilalim ng High Value Crops Development Program o H V C D P. Layunin ng programa na palakasin ang produksyon ng agrikultura sa mga rain-fed areas, mapataas ang kita ng mga magsasaka at masiguro ang patuloy na pag-unlad ng sektor ng agrikultura sa Cabanatuan. Sa kanyang mensahe, muling tiniyak ni Mayor Myca Elizabeth R. Vergara ang patuloy na suporta ng lokal na pamahalaan sa mga proyektong nagbibigay ng pag-asa at mas matibay na kinabukasan para sa mga magsasaka. Ayon kay Mayor Myca, bilang punong lungsod, patuloy na susuportahan ang mga programang nakatuon sa kapakanan ng mga magsasaka dahil sila ang nagsisilbing gulugod ng lokal na ekonomiya ng syudad at lalawigan, kung kaya't nararapat lamang silang paglaanan ng sapat na tulong. Ikinalungkot ng netizens, sa partikular ng Nueva Ecijanos, ang pagpanaw rin ni Shane Intinado Martes ng gabi. Si Shane ang kinse anyos na estudyante na biktima sa trahedya ng pamamaril ng kanyang dating kasintahan sa Santa Rosa Integrated School o S R I S Santa Rosa, Nueva Ecija noong Huwebes noong isang linggo. Nabatid sa social media post ni Sangguniang Bayan member S B M Antonio Tony Romero ng Santa Rosa ay nagpahayag ito ng kalungkutan sa pagyao ni Shane Entinado. Nakasaad sa post na pahinga ka na Shane, nakalulungkot man isipin pero ginawa mo at ng mga taong nagmamahal sa iyo na habulin pa at pilit na ibalik ang iyong buhay, subalit sumuko na ang iyong katawan. Paalam Shane Entinado.
Ibinahagi ni Konsehal Romero na ang mga labi ni Shane ay inayos ng R B N Funeral Parlor bago inuwi sa kanilang tahanan sa Barangay La Fuente, Santa Rosa, Nueva Ecija. Kung matatandaan ay nauna nang pumanaw si Menard Canyosa, ang dating kasintahan na bumaril kay Shane noong pang Biyernes. Matapos ngang isagawa ang pamamaril sa biktima, binaril din nito ang sarili na ikinilagay sa kritikal na kondisyon bago sila pumanaw. Pasok sa selda ang isang lalaking lulan ng motorsiklo matapos maaresto ng mga pulis ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPO dahil sa tangkang tumakas sa isinagawang anti-criminality checkpoint sa Barangay Kalipahan, Talavera, gabi ng August twelve. Sa ulat mula sa Talavera Police Station, kasalukuyang nagsasagawa ng random inspection ang mga pulis nang mapigil ang isang metallic gray Yamaha Mio Sporty. Sa halip na huminto, pinaharurot pa ng suspek ang kanyang motorsiklo na nauwi sa maikling habulan. Agad siyang naabutan at dinakip ng mga otoridad. Kinilala ang suspek na lumabag sa Article one fifty-one ng Revised Penal Code o Disobedience Against a Person in Authority. Sa isinagawang inspeksyon sa kanyang motorsiklo, natagpuan ng mga pulis ang isang kalibre trenta'y otso na Ranger revolver na may lamang dalawang bala. Ang naturang baril ay nakatago sa compartment ng motorsiklo. Dahil dito, naharap ang suspek sa kasong paglabag sa Republic Act one zero five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act bukod pa sa naunang paglabag sa Article one fifty-one. Ayon kay Police Colonel Herel L. Bruno, Provincial Director ng NEPO, patuloy ang kanilang paalala sa publiko sa panganib at legal na kahihinatnan ng ilegal na pagdadala ng baril. Hindi mag-aatubili ang kapulisan na ipatupad ang batas sa sinumang lalabag dito.